Good day mga katoyong, syempre nandito na naman kami sa walang kakwenta-kwentang vlog. Si Raymond, syempre. At nandito kami upang mag-train sa ating mga security ng S M Taytay. Mag-start na tayo ng orientation kasama si Sir Aga. At yan ulit tayo syempre. Ang first day nila ay kailangan nilang mag-exercise upang palakasin ang kanilang mga stamina at kanilang mga katawan dahil hindi biro ang mag-training sa tubig. So si Sir Raymond ang nagka-conduct dyan ng exercise. Tayo ay nakaantabay and then atin na yan. Kita nyo naman mga katoyong, lahat sila ay nakikinig. Lahat yan ay participant mula sa S M City Taytay at sa Ortigas S M. So tinuturuan sila mag-knot tying dahil gagawin niyan sa rubber boat at sa kanilang mga activity pagdating sa mga roof. So yan, pinapaliwanag ngayon nila sir kung paano mag knot tying. So magiging assignment kasi nila yan. So sa second day natin, nasa tubig pa rin, and third day syempre in nasa roof rescue na tayo. So eto muna tayo syempre sa tubig mga katoyong. Ready na natin lahat. And then conduct natin ang lahat ng training para sa S M. So ito ang rubber boat, pinapamiliarize sila sa parts ng rubber boat para alam nila kung paano bombahan, para alam nila yung parts by parts ng rubber boat. And then meron tayong pa-swim test para malaman natin sa kanila kung sino ang marunong lumangoy. Yan ay twelve feet mga katoyong. Ganon kalalim yan. At syempre, para malaman natin kung sino ang marunong lumangoy at hindi. Saan natin sila isa-separate. And then yung hindi marunong lumangoy, dapat ay tuturuan natin ng basic swim. Kita nyo naman oh, ang gagaling nilang lumangoy oh. Breaststroke, modify pa yan, ginagawa nila. And the next group, ayan, isa-isa kasi natin sila para makita natin. Ang galing nila oh. Talagang mga marunong talaga lumangoy. Talagang mga swimmer yan, mga tropa natin. Yan ay part din ng kanilang pagpapalakas sa tubig. Dapat seryoso rin tayo dyan mga katoyong. Then babalik sila. Breaststroke naman, pagbalik nila, bubbles muna. Yan, so balik oh. Galing oh. Talaga namang napakahusay ng mga S M. Pero yung part na yan kasi part din nila ng pagpapalakas, stamina, at para alam natin sa kanila kung sino ang marunong lumangoy at hindi. Dahil sa water rescue, kailangan ng safe.